Mga batang sobrang talino. Meron ding champion ng boses at bibo umarte. Sila ang mga chikiting na may pambihirang galing. Tayo nang makipag-bonding at palakpakan sa mga talented bulilit. Sa sukatan ng talino, nangunguna ang batang Cebuano na si Leo Borromeo. Sa edad niyang fourteen years old, rising star siya kung ituring sa kanilang lugar. Imbis kasi na mga laruan ang kanyang pagkakaabalahan, pagsosolve ng Rubik's Cube ang kanyang nakahiligan. Kaya niyang buuin ang Rubik's Cube sa loob lang ng halos limang segundo. Oh, gulat kayo, no? Wow, number one Rubik's Cube solver in the Philippines. How did that start with you?
My mom buying me a Rubik's Cube when I was seven, around seven years old.
Seven.
Opo. I also stumbled upon some YouTube videos eh, uh, of like the world's fastest speed cubers at the time. And yeah, they really parang na-inspire, na-inspire ako.
Hawak lang naman niya ang number one record sa buong Asia pagdating sa pabilisan ng pagbuo ng Rubik's Cube. Panglabing apat din siya sa listahan ng fastest Rubik's Cube solver sa Asia. Kabilang din sa achievement ni Leo ang dalawamput dalawang national record at may tatlo pang Asian record. Nakaka-amaze, di ba? Paano nangyari sa Rubik's Cube ka na humaling?
After my first competition, na-motivate ako talaga because uh, like seeing like the other mga Cebuano speed cubers uh, in real life, it really inspired me to become faster.
Oo. How did you discover na yung anak mo ang galing sa Rubik's Cube?
Uh, when he was a toddler, he was he was playing with, uh, tinkering with Batman Legos. Yung Batman Lego na maliit.
Mm.
And he, he said one day, like, hey, I, I, I completed it. I, I was able to complete this the small Batman thing. He said, oh, so this kid has potentials to solve the Rubik's Cube. So I went, yes, yes, right away.
You thought about the Rubik's Cube right away? Eight years old pa lang si Leo noong unang beses siyang sumali sa local competition ng Rubik's Cube solving. Hindi siya agad nakabreak ng record noon, kaya naman araw-araw siyang nag-ensayo at nag-aral gamit ang YouTube para siya ay humusay. Self-learning ang ginawa ng bata at success naman. Dahil noong twenty sixteen, nakapagtala siya ng record na nine point seven zero seconds, dahilan para maging number one siya sa buong Pilipinas. Nitong Enero lang, isa pang record ang na-break ni Leo matapos niyang mabuo ang Rubik's Cube sa loob lang ng four point three one seconds. Para mapatunayan ang husay at talino ni Leo, ako na mismo ang humamon sa kanya. So guguluhin ko ang lahat ng ito, as in.
Ha? Four seconds and ninety-eight milliseconds.
As parents, we wanted to be very supportive. Whenever they got bored, we'd, we'd support them. Like, you want to learn this? Okay, let's do that. We wanted to encourage a spirit of learning.
Okay.
Not to teach our kids, but to want them to learn.
Minsan na ring tinalo ni Leo noong twenty twenty sa International Livestream Speed Cubing Tournament ang world champion na si Felix Zemdeg na mismong idolo niya. Palaban talaga itong si Bagets. Mula Cebu, lumipad kami pabalik ng Maynila para makilala naman ang pride ng Laguna, ang grand champion ng The Voice Kids Season five na si Shane Bernabe.
Ikaw ang The Voice Kids Grand Champion. Congratulations, Shane!
Ang angking galing at ganda ng boses ng thirteen years old na si Shane ang nagdala sa kanya sa The Voice Kids stage. Pangarap ang kanyang puhunan at boses ang kanyang naging panlaban dahil ang tagumpay na inaasam, alay niya sa kanyang pamilya.
Po, di ko po talaga siya expected po. Ah, basta po kung sino lang po talaga manalo, okay na po ako doon. Basta po napakita ko po yung talent sa buong mundo po. At naging proud po sa akin si Coach Bamboo po.
Tulad ng mga biritera kontesera, iba't ibang amateur singing competition na din ang sinalihan ni Shane sa kanilang probinsya. Imbis na piko at Chinese garter ang natutunan ni Shane sa kanyang kabataan, hilig sa musika ang agad niyang napili at naging talent. Iba din ang bubog ni Shane sa buhay, kaya siya ang nagpupursige talaga. Simple ang buhay ng pamilya Bernabe, kasabay ng pandemya na wala ang kanilang tinitirahang bahay. At dahil kapos sa budget, hindi nahulugan ang dapat sana'y bago nilang tahanan. Housewife ang kanyang nanay, ang tatay naman niya isang electronics and communications engineer. Sapat lang ang kinikita para maitawid lang ang kanilang pang-araw-araw na kailangan.
Sa pagkanta ko po, para din po to sa family ko po and sa lola ko po na kasi po dati po pangarap lang po namin ito na masalihan po yung contest na to. At ngayon po to, tinupad ko na po yung pangarap po namin.
Bata pa lang po si Shane, hilig na po talaga niyang ah, kumanta. And then sa gusto niyang mag-join sa mga contest kahit hindi po namin sabihin. Ayan, kaya full support po kami.
Ang kanilang sitwasyon ang naging inspirasyon ni Shane para makuha ang titulong Grand Champion sa The Voice Kids. At sa kanyang pagkapanalo, magandang kinabukasan ang hatid niya sa kanyang magulang. Kahit bata pa raw kasi siya, wala siyang ibang gusto kundi ang makatulong sa kanyang pamilya.
Five, six, seven. Oh, oh, oh.
Oh! <laughs> Cuteness overload naman ang kinagiliwan ng madlang people sa bagong child host ng Showtime, si Argus.
Alam mo ba po, pinag-pray kita sa Amang Diyos. Sabi ko sa Amang Diyos, pahabain ang iyong buhay para makapagbigay ka ng, ng saya sa ibang tao.
Sa edad niyang five years old, daig pa raw ni Argus ang mga adulting life persons sa talas ng kanyang memorya. Wonder kid nga daw kung ituring siya.
Wow, Argus! Sikat na sikat. Feeling mo sikat ka?
Opo.
Bakit mo alam na sikat ka?
Kasi po dahil sa buka-buka ko po eh. Tinapay, buka-buka.
Nalulunod ba ang mga mermaid?
Hindi po.
Bakit?
Ma, ma, manuro po kasi tayo ma, maglutang.
Sa segment ng It's Showtime na Isip Bata,
Ano no? Sa'yo, Argus?
Opo.
bumibida si Argus. Kahit walang script, kayang-kaya niyang makipagsabayan sa mga co-host niya tulad ni Vice Ganda.
Pumunta ka na rin po ng ibang bansa. Wala na siya sabihin kay Ate Ina.
Argus, kanino mo isi-share o ipapahiram yung upuan mo?
Ang mga punchline ni Argus, panalo!
Ah, yung buntis po.
Bakit?
Kasi po si, da, mami, si mami po natutulog lang po ako. Bigla po sasabi ng daddy ko, pagbubuntis ulit ng da yung mami ko eh.
Okay. Cute-cute mo din ngayon.
So marami ka raw talent. Ano yung, ano yung parang pinaka-talent mo talaga? Sayaw at kanta daw?
Opo.
Mm-hmm. Kaya mo magpasample?
Vitamin A din po.
O sige, pakita nga ng sayaw na vitamin A.
Paano daw yun?
Turuan mo nga ako.
Monanay, ang sakto ni inay. Eh, eh, monanay, ang sakto ni inay.
Aba, nga naman. Ang galing naman talaga. At ito pa, magpapakita ako ng mga picture ng planeta at titingnan natin kung kayang ipangalan ni Argus ang planets of the solar system. Ready? Ano yan?
Earth po.
Ay, tama. Earth. O, itong susunod. Ano yan?
Mars.
Oh, tama! Oh.
Jupiter.
Hmm? Aba. Oh, blue.
Neptune.
Yeah. Oh, all blue kasi puro tubig.
Hindi lang happiness ang hatid ni Argus, inspirasyon din siya ng marami. Imagine, yakang-yakan niyang pagsabayin ang pagiging celebrity at estudyante.
Ayan, okay na. Walang gastos siya matipid.
Kailan mo nalaman, Mami, na medyo, ay, matalino tong bata na to?
Apo. Ma'am, nine months, ay nine months po siya.
Because?
Kasi ano mami, matatas na siyang magsalita. Kaya sabi ko, yung I Q niya eh medyo ano, kaya tinrain ko po talaga siya.
Nakakataba ng puso bilang isang magulang na makitang nagsashine ng sariling anak.
Siyempre, grateful din ako na may mga wonder kids din ako na bigay ni Lord. My loving Pepe and Pilar. Iba na talaga ang bata ngayon dahil ang kanilang kakayahan, husay at talent, level up na at advanced na rin.
Ng yellow na tinapay.
Pero tandaan na mas lalawak pa ang abilidad ng ating mga chikiting sa tamang gabay at pagmamahal nating mga magulang.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!